meron akong isang tanong ah, Pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanong nyo ng utang na loob sa uh, Pangulo, uh, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yon kung meron man ha? Well, eh, yung kanyang dalag, yung kanyang isa personal o sa politika? Personal po, personal. Ah. Ay, eh, siyempre, pinakamalaking bigyay ginawa niya para sa amin, yung paglibig ng aking ama sa libigan ng mga bayani. Yun ang pinaka hmm. para sa amin, pang sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin yung ipinaglaban yan eh. At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, nga namin kaibigan, at sinasabi eh, gusto nilang gawin, o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan doon sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya, nasa rules yan, eh dapat uh, pa uh, si Marcos sa uh, sa libingan ng mga bayani na eh, hindi habang <laughs> sa kasaysayan ng pamilyang Marcos dila na namin makakalimutan yan. Mm. Kumbaga yan lang yun na ako sa inyo na tinupad. Parang ganoon sa lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ng paraan, titignan natin. And siguro sincere naman talaga sa iba, pero syempre may, may pwersa ng politika. Eh.